Tara, samahan niyo naman akong gawan ng dinosaur candies ang twins.
Pass wapas.
For today's video, nag-call a friend pa ako dito.
Hindi
Hindi ko kasi maintindihan at pinatranslate ko pa talaga.
ka.
Kailangan kasi itong ilagay sa microwave at hindi ko alam kung gaano katagal.
But
Buti na lang meron akong kakilalang Japanese. At ngayon, maggagawa nga tayo ng dinosaur candies.
mukhang
Mukhang matutuwa ang twins dito.
pag
Pag open mo, ganito yung laman niya. At kailangan natin gupitin itong pouch. Kasi dyan natin ilalagay mamaya yung mga magagawa nating candies.
kailangan
Kailangan nyo lang siyang i-trace hanggang maging ganito na yung itsura niya.
at
At kung makikita nyo, puro dinosaurs talaga.
et
Ito nga din pala yung laman nito.
mer
Meron ditong dalawang lalagyan at pinaghiwalay ko na. So, bali may green, may purple, tapos itong red.
so mer
Meron nga din pala siyang kasamang card sa loob.
at
At ito yung dinosaur na nakuha natin.
yun
Yun nga lang, kayo na lang din na mag-translate.
pero
Pero in fairness, ang ganda ng color ng card na to.
tap
Tapos, meron na ding spoon and molder.
so
Bali, itong green ay muscat grape flavor.
at
At kailangan nga lang natin siyang ilagay dito at lagyan ng konting water.
and hab
Then, mix mix. Habang ito naman yung grape gummy powder.
and
And lagyan lang ulit natin ng water hanggang dun sa line.
at
At halu-haluin lang hanggang ma-dissolve yung powder.
hab
Habang tumatagal, lumalapot nga pala siya.
tap
Tapos, kailangan natin silang ilagay sa microwave for ten seconds lang. At kung mapapansin nyo, lumabnaw talaga sila.
at
At ready na nga to para ilagay sa ating molder.
at
So, bali dalawang dinosaur yung mabubuo dito.
so and
Yung isa nga is magiging green, tapos yung isa naman ay purple. Or pwede nyo din namang halu-haluin yung color.
or
Kung gusto nyo, yung head pwede namang purple, tapos yung body is green.
kung gusto
Or pwede nyo din namang gawing ombre.
or pinuno
Pinuno ko nga lang lahat itong molder.
at
Kung makikita nyo, unti-unti nang nabubuo yung mga body parts.
kailangan
Kailangan mabilis lang din talaga before siya mabuo kasi para talaga siyang gulaman.
pinag
Halo ko na nga lang itong natira.
tap
Tapos, sinalin ko na din itong ating magiging sprinkles.
five
Finally, eto at tapos na ang ating dinosaurs.
and
Kailangan na nga lang natin mag-antay ng twenty minutes before natin siya pwedeng tanggalin dito sa mold. Kung gusto nyo mas mabilis, pwede nyo siyang ilagay sa fridge.
kung gusto pero
Pero ako inantay ko na lang kasi hindi naman kami nagmamadali.
ka
Kakailanganin nyo din talaga ng stick para mas madali siyang matanggal.
susugin
Sugin nyo muna yung outline niya para mas mabilis.
tap at
Tapos, unti-unti nyong iangat. After ko matanggal lahat sa molder itong body parts, nilagay ko na dito sa ginupit natin kanina.
at
At time na nga para buuin natin ang ating dinosaur.
nagmukha
Mukha naman dinosaur, medyo soft lang talaga yung isa.
ta
Tapos, nandito na nga din si Charlie and Chino.
una tap
Una nilang chinek yung card. Tapos, ito namang si Charlie, ayan at diretso kain nga.
kung
Kung si Charlie ay busy-busy pagkain, si Chino, chinecheck niya yung card tsaka yung box. Yan kasi ang hilig niya.
yan
Tapos si Charlie, ito naman yung hilig.
o
Diba? For the mukbang ang first one.
binibigyan
Binibigyan niya ulit si Chino pero ayaw ulit ni Chinong itry.
hindi
Hindi kasi talaga siya mahilig sa grape flavor.
kaya
Kaya tuwang-tuwa na naman si Charlie kasi solong-solo niya na naman to.
pinilit
Pinilit ko pa rin itry ni Chino pero hindi niya talaga nagustuhan.
ay ha
Ayaw niya talaga nung lasa. Habang ito namang si Charlie, tingnan mo nga at naglalagay pa ng sprinkles.
ab
Aba, at nakataas pa nga ang isang paa habang kumakain.
Bingo. Sit. Sure.
Triceratops, Brachiosaurus, Spinosaurus, Ankylosaurus, Tyrannosaurus, Triceratops.
C is for?
Bye-bye!
Babay na daw kasi naubos na niya yung candy.
Ichthyosaurus. O is so O the raptor.
Habang ito namang si Chino, balak atang ituro sa akin lahat ng dinosaur. Tapos nga namin ang A to Z ng mga dinos.